A few moments later.
Yan, sa mapagpala pong umaga sa inyo lahat. Ngayong araw nito mga kapam, ano po, ngayon, eh, tayo po ay pupunta po dito sa ating pong tree house.
A few moments later.
Tayo po ay aakyat. Tayo po ay kukuha ng ilang rambutan. Maipatikim sa akin po mag-iina. Ah, alis na po ulit. May nakita po ko dito hinog na hinog, hinog na. Ano, tayo po ay aakyat. Punta po tayo sa tree house yan, oh. Yung ating tree house. Yan. Yan. Dala po natin itong timba natin. Ito tayo tayo po eh, walang ilang hinog na rambutan. Ano, ang dami pa rin ng, ang dami, ang dami pa rin ng ano, passion fruit, oh. Ang passion fruit, oh. At kukuha tayo ng ilang hinog. May nakita ho tayo. Ayan, oh. Ari, pwede na. Makakain na ho ito. Ayan, nakita niyo ito. Ayan, oh. Ayan. Nakakuha na ho tayo. Ayan, oh, ang ilan.
A few moments later.
Ano? Oh. Rambutan. Rambutan fruit. Yellow variety. At lansones. Tabaw. Ayan. Halo. Ano? Lansones tabaw. Mapia pa lansones, oh. Maberde-berde pa. Hmm. Anong rambutan ho? Anong rambutan ho? Tingnan ho natin. Hmm. Ang tamis. Hmm. Hmm. Ang tabi po. Ano po ang itsura ng bulaklak ng passion fruit?
Dami oh. Ayan, bulaklak oh. Anong
A few moments later.
ano ito? Dami magiging bunga nito. Ilaw pala. Yan, ang galing ho kay uh, Paring Basakal sa Basakal Channel po. Ito. Binhinto yan. Pakisundan nyo rin po ang kanyang uh, YouTube channel. Ito ang tree house. Yan, matibay pa ho ito. Ang tree house na ito. Hmm, kasaltahan ko pa ho ito ay. Nakita niyo. Mm. Ayan.
A few moments later.
O, ayan, oh. Mm. Ang rambutan, marami ng hinog.
A few moments later.
Ano po ang itsura ng bulaklak ng passion fruit. Ang dami, oh. Ang bulaklak, oh. Anong ano ito? Dami magiging bunga nito. Oh, ano? Ano? Ayan po. Ilaw pala, ha? Yan, ang galing ho kay uh, Paring Basakal sa Basakal Channel po. Ito. Binhinto yan. Pakisundan nyo rin po ang kanyang uh, YouTube channel po. Yan, narambutan, oh, kita nyo. Mahinog na. Ayan, oh. Yan. Rambutan, oh.
A few moments later.
Mm. Ayan. Oh. Ayan. May nakuha na tayo uli. Ayan, oh. Huh? Ganda, oh. Mahinog na po. Ayan.
Ayan o, mga kaparm oh. Kinuha ko ang aking mag-ina. Yan. Matikman bago sila umalis. Waawa naman, hindi na maka... Yung mga rambutan din eh, ng prutas ni Pilipinas. Ayan oh, nilasunis sa ilalim niya ilan. Ayan oh, mga kaparm. Ayan, hanggang dito na siguro po ang ating video. Ayan po. Dito, dito ko na po tatapusin ang ating video. Thank you so much po ulit. And happy sunny day po at nakaalis na po ang bagyo. Sana po wala nang dumating na bagyo. Yan ang ating po namang uh, katayuan ay maging stable at ang ating po mga halaman ay maging ligtas. Ang kanilang mga magiging bunga ay mapakinabangan natin. Ano po? Yan, loobin po sana tayo ng Poong Maykapal. Thank you so much po ulit. Bulaklak ng passion fruit. Ayan. Ah, tayo po'y bababa na. Ayan. Oh.